Lotion. Okay lang ba yung aking paghihilot mamaya? Eh, pagmasahe mamaya, masakit.
Hindi, okay lang. Mag
Hindi gaan masakit.
Naramdaman ko talaga sakit 'pag naano ko, may lumalabas na hangin dito sa bibig ko.
Mm.
Simula nun 'di na ako nag-aakyat ng bintana.
Ako nga rin, talagang humahawak ako eh. Ako eh. Kasi minsan nakakalimutan kong ay, yung paghawak, minsan nakakalimutan ko yan, nakahawak pala ako.
Mm.
Paano ko mabitawan ko yun? <laughs>
Buti nga hindi ako nahulog, 'pag nahulog ako mas delikado ang Yun. Ang sakit talaga diyan. Parang diyan ang ano. Yan.
Masakit.
Mm, na Matigas 'no?
Mm.
Baka tumigas na yung ano niyo.
Masabi
Tas parang konektado dito sa ulo. Okey lang yung ganyan, 'no, na panahon.
Hindi mainit. Nakapanuyo naman yan sa ano eh, mga sinampay. Mahangoro yan na ano eh.
Global warming.
Mm. Buti nga, hindi nagtuloy-tuloy yung ulan noon eh. Pero maganda rin naman siya nga dulas.
Mm.
Spa, mga masahe.
Indian.
Ang gagaling.
Hmm.
Magagaling sila. Ano na lang yung kanyang mga diabetes. <laughs>
Mm.
Ganun lang ang... Ay, Diyos ko. <laughs> Nang mga... Nung nakaraan linggo yun eh, maraming daing. May nagbigay eh.
Uy!
Kumakain naman ako ng tuyo, pero dalawa. O, tama na yung gano'n, kaya isa. <laughs> Grabe talaga si... <laughs> Mag ano na yan. <laughs> Talagang hindi nakakain.
<laughs>
<laughs> Mo nang ginastos. <laughs> Diyos ko, ba yan?
Hindi, pag ano sa pagkain talaga yan.
Oo nga eh.
Kasi sumobrang laki na siya eh.
Hindi mahilig pa mag ano, hapit na damit. <laughs> Ay, naku.
Siguro ganun siguro, dinadaan na lang yun sa pagkain pag nag-iisa.
Baka nga yung stress niya, no?
Mm.
Ito ko dun sa probinsya, magtanim. Mag-ano lang sila. Kadami na yun eh. Ewan ko ba? Kaya hindi. Lahat na lang, sabi na sa akin.
Yes!
Hello po, tita.
Halika.
<laughs> Tawag dito, nag-practice po yung mga elders po. Ay.
Yung sundan.